Guys, pabalik na naman tayo ng Hong Kong para magtrabaho, back to reality. Pero bago muna yan, magre-refund muna tayo ng travel tax natin dahil O F W tayo. So, dito sa may Philippine Airline Terminal one International Flights, dito po yung lugar kung saan ire-refund yung travel tax. Dito po sa part na to, kailangan nyo na yung O E C, yung passport and boarding pass. Tapos yun na yun. Bibigyan na kayo ng five hundred fifty pesos. So, refund na. Diyan. Ito siya. Yan tayo magre-refund. So, nag-refund na ako ng five hundred fifty pesos. So, eto na yung na-refund ko, five fifty. O E C lang naman ang kailangan, tas yung boarding pass. Tapos, yun. Mare-refund mo na yung five hundred fifty pesos. So, di ba? Pang merienda din yan.